Hello guys, magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so paumanhin dahil hindi tayo nakapag-live po kanina mga boss dahil busy po tayo. So continue po tayo ngayon mga boss para po ito sa 5 PM draw, pa on the spot po natin. Sa ganahan lang po sumabay, inuulit ko po itong ating mga numero is mga probables only, base lang ni guys sa ating mga analyze. Okay, so not sure win ni. So walang nakakaalam kung ano po magiging resulta po sa mga lotto draw. Okay, so sabay lang ni guys itong ating numero kung kursonada po ninyo. So ito po ang ating potential na pairing guys. Meron tayong 00, 09 at ang ating best number today sa 5 PM draw is 0. So ito po yung ating mga best last to apat mga boss, no? 00, 09, 05 at 59. So 5 PM draw po yan mga boss ha, sabay lang po ito. Okay, so yan po guys ang posibleng magpartner yung ating mga last two pamiring. So last two lang ni guys ha, gwapo ning ating mga last two today sa alas 5. Okay, so guys, ang aking combination po dito, meron po tayong trio 0. Okay, so meron po akong triple 0 next, itong ating 009, ang aking mga combination na po ito mga boss para po ito sa alas 5 ha. Sabay lang ni mga boss, gwapo ning atong mga numero. Next mga boss, itong ating last final combination, itong ating 059 at 058. So good luck po mga boss para po sa alas 5.